Abot gyud ang trapal nga akong gi-order niya. Pila ra may istorya ni mataod-taod, mga palangga, kay murag gi-order na to sa adlaw pa man gyud niya. Karon may abot nagabin-an naman gid ni siya. Kinahanglan gyud ako yung trapala para sa kuang mga pasahero. O to ra. Tan-awa sa inyong maayo, totokig maayo ug unsay porma sa akong trapal, ayaw ang akong ulo. <laughs> To ara. Gibukhan. Gitangtang. To ara ang trapal. Baho-baho pong trapal. <laughs> Pagkahuman na diri, mga palangga, ako gining gilabhan ning trapala kay murag baho gyud kay sa pagkatrapal, mga palangga, pastilan. Para may istorya ani taod-taod ato na ning isuot. Atong abrihan ning ikaduha, duha man eh. Isa sa kuwa, isa pod sa pasahero. Kay ting-ulan naman diri sa Manila, no? <laughs> Dili ra man kay diya sa probinsya may ting-ulan, diri pod sa Manila ron ting-ulan na. Pila ra may istorya, suot na nato diha. Magic ni, magic to ara. Ayog tutok ang akong ulo. Atong isuot dayon eh, bisag baho ning trapala. <laughs> To ara. <laughs> Pila ra may istorya, oh, taod-taod to. Gima ang ulo. Pitok-pitok ning mata ni ron. Oh, to. <laughs> Okay na kayo. Ula na lagi gipaabot. Ah, bangking, bangking, bangking. Oh. <laughs> Perte gid si Unoy oy. Unoy! <laughs> Ito, ara, tuyok. Pag magtuyok, pila ra may istorya, mga palangga, abot ko sa Payatas. Gapaabot ko sa akong pasahero dire kay akong pasahero diha anang gym man na siya, gym. Nya karon kanang nay tricycle diha, diha nga akong pick up sentro, nya kay di mo ko makaagi diha. Kay dito pa siya sa likod, na ako sa gihulat diha na maghinulatay mi karon diha, mga palangga. Diri dapita medyo mainit-init pa, na init-initan gyud akong ulo dire. Oh, tara. <laughs> Oh, shout out sa angkas na pick up na yung angkas dito sa kanan dapit. Oh, gawas daw, tara. Taod-taod diha, paabot-paabot ang ngisi-ngisi ta gamay. Tuara, pahid-pahid sa to ang mga naong diha. Pahid sa tong mata kay bahalag pobre basta way muta. Ang tara. <laughs> Pila ra ko istorya, mga palangga, binutbot, tara, hangad sa langit kay murag taod-taod ani tigaw na po ng dag-om, mabundak na po siya, mga palangga. Payatas ni nga area. <laughs> Oh, diha tuara, giagiagan ko lang maayo akong pasahero, wa pa gyud maabot. Asa man akong pasahero taon niya, naunsa naman ni oy, gawas na taon diha, ma'am. Akong pasahero diri estudyante ni. Estudyante ni si mama, yang pamasahe sa 60 pesos ra ni yang pamasahe diri. Pila ra ba istorya, mga palangga, naabot na po kog Bridgetown diri sa Pasig boundary, Quezon City na mga palangga. <laughs> Diha tong dakong tao. Kana nga mga bus, mga palangga, mao gyud paglarga akong pasahero gikan Manila. Diri din siya murag field trip ni siya ba, gikan ko og Commission Sports diha sa Manila area akong pasahero. Nya didto nagapila ang mga bus. Numero 5 ang iyang bus nga iyang sakyan. Nya katong mga bus hapit na gyud siya nabiyaan, pasti na buanga lagi. Wa pa siya gaingon nga dali dali ah call kay ato aron maapsan ako tong bus call. Sus mo gyud pag-abot tabla ko busina tong bus ay <laughs> mga buanga lagi aron makahabol lagi siya. Tarlac mo to. Shout out si mo diha, sir. Patarlak pa man to sila. Field trip din nila ba, mga palangga niya. Diri dapita video-video sa ta kay <laughs> mo lagi murag nalingaw ko <laughs> binusina ato to ang bus aron lang masakpan o masakay makasakay akong pasahero. Pastilan si sir, gahilom-hilom ra ba sa akong likod. <laughs> Nagpaungot ra ba sa akong likod, wa man gaingon nga kanini ang Na dahil sa giapas dai nga bus di ay magkabuanga naman to. Ay, nakuyawan mi pa kog apil ay magkaba. Diha ang tao. Katong dako kayong tao sa may Bridgetown dito sa unahan. Sa may tulay niya dire, video video sa ko dire, pahuway sa ko gamay ba kay mura og <laughs> na traffic ko gigag Manila ay buanga ay padala sa Bridgetown. Nga hapit gid oras kay traffic man kay mga palangga, kay bawal man ta sa bike lane kay naay incap lagi. Mura ta pila ra binotbot ay, bye.